Hello guys! Ito na yung last stop ng pamamasyal namin dito sa Botanical Garden. Kasama namin si Mother, yung kapatid kong babae, then yung mga anak ko at saka yung mga pamangkin ko. Pagkatapos nga naming magbayad ng entrance fee, eh dumiretso na nga kami dito sa loob. Magkaiba pala yung bayad para sa mga turista, sa mga estudyante at yung mga taga Baguio. Ito na nga yung bubungad sa'yo pagkapasok mo dito. Dati nga nung unang punta ko dito, hindi pa ganito. Ang daming mga puno, ang lalaki, tapos may mga halaman, iba-iba. Natural lang talaga, forest na forest yung itsura. Pero ngayon, ang dami na ngang binago. Ito nga yung unang pinuntahan namin dito sa loob. Bago ka makapasok, makikita mo dito itong wishing fountain. At itong dalawang bulilit na ito, nanghihingi na ng coin, mag-wish daw sila. Ang ganda nga dito sa loob, ang luwang. Tapos, ang daming mga halaman, iba-iba, ang gaganda. Kaya gustong-gustong pumunta dito ni Mama kasi plantita siya. Ang dami niyang mga halamang makikita. Dito nga sa loob ay pwede kang maglaro nitong sungka. Ito nga ang anak ko, tapos itong pamangkin ko ay sinubukan nila. Habang nga naglalaro sila, itinitignan ko nga itong mga cactus. Ang dami, iba-iba, ang gaganda. Meron pa nga yung iba may mga bulaklak na. Ang galing naman ng mga nagtanim nito, pinagpala talaga yung mga kamay niya para bumuhay ng mga ganitong halaman. Nakakainggit naman kung sana ako din marunong magtanim ng mga ganito. Wala kasi akong kahilig-hilig magtanim ng mga halaman, di tulad ni Mama, plantita, ang dami niyang mga halaman. Pagpunta mo nga sa bahay, akala mo orkidaryo mong dating, ang daming halaman, iba-iba. Siguro pagdating ng araw at malalaki na rin yung mga anak ko at matanda na rin ako, mahaharap ko na rin yung magtanim-tanim ng mga halaman tulad ni Mama, pampalipas oras habang nasa bahay. Gumawa na rin pala sila dito ng mga artificial na mga elephant. And then dito, maglakad ka lang ng konti at umakyat. Makikita mo na at matatanaw mo na yung buong botanical garden. Habang naglalakad ka ay makikita mo dito yung mga halaman. May mga bulaklak siya na color pink, ang gaganda. Ang sabi ng kapatid ko, mas magandang mamasyal dito pag December kasi ang daming mga ilaw. At andito na nga kami sa taas, tanaw mo na yung buong botanical garden. And next stop namin is dito sa Cordillera Village. Ang ganda nga dito, green na green yung makikita mo, fresh na fresh yung hangin. Mabubusog talaga yung mata mo sa mga nakikita mo. Masusulit mo talaga yung binayad mo dito kasi nga ang ganda talaga. Dito sa Cordillera Village, may mga nagpaparent ng mga ethnic costume. Pwede kang mag-try tapos mag-picture-picture ka. Ang ganda ng mga background ng mga halaman. Mura lang naman. So ayan yung mga makikita mong mga halaman. Ang gaganda. Ang ganda din ng mga landscaping nila. Ang galing. Meron din palang mga kubo dyan ng ginawa nila. Yung mga katulad ng mga sinaunang kubo noon. Pwede kang mag-picture-picture dyan habang suot mo yung mga ethnic costume na nirent mo. At eto nga, trinay ng pamangkin ko at tinugtugan pa nga siya at sumayaw siya. Hanggang dito na lang muna ang aming pamamasyal. Don't forget to follow me para sa mga susunod pang mga videos at kung nagustuhan mo, paki-like and share mo na rin. Salamat! God bless po sa ating lahat. Bye!